Hello po mga kapatid. Ang ating pong tatalakayin ngayong araw ay patungkol po sa problema sa karelasyon. Paano nga ba maiiwasan ang problemang ito? Ano nga ba ang dapat nating gawin upang harapin at maresolba ang ganitong problema? Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia patungkol sa problema sa karelasyon? So tara mga kapatid, samahan niyo po akong talakayin ang problemang ito at nawa po ay makatulong sa inyo ang video na ito. Marami pong salamat. Always remember, God is good all the time. And all the time, God is good. Ang Biblia, mga kapatid, ay nagbibigay ng gabay at mga prinsipyo na maaaring makatulong sa atin sa pagharap sa mga problema sa relasyon. Mga batayang prinsipyo sa Biblia tungkol sa relasyon. Pag-ibig. Ang pag-ibig ay hindi lamang isang damdamin, kundi isang pagpili at aksyon. Sinasabi sa First Corinto chapter thirteen verse four to seven.
Ang pag-ibig ay matyaga. Ang pag-ibig ay mapagkaloob. Hindi ito naiinggit. Hindi ito nagmamapuri. Hindi ito nagmamataas. Hindi ito nagpapakabastos. Hindi ito makasarili. Hindi ito madaling magalit. Hindi ito nagtatala ng mga pagkakamali. Hindi ito nagagalak sa kasamaan, kundi nagagalak sa katotohanan. Ito ay laging nagtatanggol, laging nagtitiwala, laging umaasa, laging nagtitiis.
Ang pag-ibig na ito ay dapat maging pundasyon ng anumang relasyon. Paggalang. Sinasabi sa Efeso chapter five verse thirty-three.
Gayunman, dapat ding mahalin ng bawat isa sa inyo ang kanyang asawa gaya ng kanyang sarili. At dapat igalang ng asawa ang kanyang asawa.
Ang paggalang ay nagpapakita ng pagpapahalaga sa dignidad at halaga ng iyong kapareha. Patawad. Sinasabi sa Colosas chapter three verse thirteen.
Magtiisan kayo at magpatawaran kung mayroon kayong reklamo laban sa isa't isa. Magpatawad kayo gaya ng pagpapatawad sa inyo ng Panginoon.
Ang pagpapatawad ay mahalaga dahil walang sino man ang perpekto at lahat ay nagkakamali. Katapatan. Sinasabi sa Hebreo chapter thirteen verse four.
Maging marangal ang kasal sa lahat at panatilihing dalisay ang pagsasama ng mag-asawa. Sapagkat hahatulan ng Diyos ang mga makiapid at lahat ng gumagawa ng imoralidad.
Ang katapatan ay pundasyon ng tiwala at seguridad sa isang relasyon. Komunikasyon. Sinasabi sa Kawikaan chapter fifteen verse twenty-two.
Nabibigo ang mga plano kung walang konsultasyon. Ngunit nagtatagumpay ang mga ito sa maraming tagapayo.
Ang bukas, tapat, at mapagkumbabang komunikasyon ay mahalaga upang maunawaan ang isa't isa at malutas ang mga problema. Mga uri ng problema sa relasyon at payo mula sa Biblia. Hindi pagkakasundo. Sikaping magkaroon ng pag-unawa at pagpapakumbaba. Sinasabi sa Filipos chapter two verse three to four.
Huwag kayong gumawa ng anuman dahil sa paghahangad ng sariling kapakanan o dahil sa walang kabuluhang pagmamapuri. Kundi magpakumbaba kayo at ituring ang iba na mas mahalaga kaysa sa inyong sarili. Huwag lamang ang sarili ninyong kapakanan ang isipin ninyo, kundi pati na rin ang kapakanan ng iba.
Ang pagiging handa sa isang alang-alang ang pananaw ng iba ay susi sa paglutas ng hindi pagkakasundo. Panlilinlang. Ang panlilinlang o pagtataksil ay sumisira sa tiwala. Sinasabi sa Kawikaan chapter six verse thirty-two.
Ngunit ang nakikiapid sa isang babae ay kulang sa bait. Sinisira niya ang kanyang sarili.
Kailangan ng pagsisisi, pagpapatawad at pagpapanumbalik ng tiwala upang malampasan ito. Kakulangan sa komunikasyon. Maglaan ng oras para makipag-usap ng tapat at bukas. Sinasabi sa Efeso chapter four verse twenty-nine.
Huwag kayong magsalita ng masama, kundi iyong makakabuti sa iba, upang maging kapaki-pakinabang sa mga nakikinig.
Iwasan ang mga salitang nakakasakit at mag-focus sa pagpapahayag ng iyong damdamin at pangangailangan. Pinansyal na problema. Ang pera ay maaaring pagmulan ng stress sa relasyon. Sinasabi sa First Timoteo chapter six verse ten.
Sapagkat ang pag-ibig sa pera ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan. Dahil sa paghahangad ng magkaroon nito, ang ilan ay nalayo sa pananampalataya at sinaktan ang kanilang sarili ng maraming pagdurusa.
Magplano ng sama-sama. Maging tapat sa isa't isa tungkol sa pananalapi at magtiwala sa Diyos na maglalaan. Problema sa pamilya. Ang pakikitungo sa pamilya ng iyong kapareha ay maaaring maging mahirap. Sinasabi sa Mateo chapter nineteen verse five.
Dahil dito, iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina, at magsasama sila ng kanyang asawa, at silang dalawa ay magiging isang laman.
Dapat magkaroon ng balanse sa pagitan ng paggalang sa pamilya at pagtataguyod ng iyong sariling relasyon. Bukas na kasal. Hindi sinasang-ayunan ng Biblia ang bukas na kasal. Ayon sa Hebreo chapter thirteen verse four, ang pakikipagtalik sa loob ng kasal ay sagrado. Ang pakikipagtalik sa hindi mo asawa ay kasalanan at hindi pagiging tapat. Ayon sa First Corinto chapter six verse thirteen to eighteen, ten to eight, Galatia chapter five verse to nineteen, Efeso chapter five verse three. Mga babala tungkol sa hindi wastong pagtrato sa relasyon. Pang-aabuso. Ang pang-aabuso, pisikal man o emosyonal, ay hindi katanggap-tanggap. Sinasabi sa Galatia chapter five verse nineteen to twenty-one.
Ang mga gawa ng laman ay hayag: imoralidad, karumihan, kahalayan, pagsamba sa Diyos-Diyosan, pangkukulam, pagkapuot, pagtatalo, paninibugho, pagkamagalitin, ambisyon, pagkakampi-kampi, mga hidwaan, inggit, paglalasing, walang pagpigil na pagdiriwang, at iba pang katulad nito.
Binabalaan ko kayo, gaya ng ginawa ko noon, na ang mga gumagawa ng bagay na ito ay hindi nagmamana ng kaharian ng Diyos.
Paghihiwalay. Ang paghihiwalay ay hindi dapat gawing basta-basta. Sinasabi sa Mateo chapter nineteen verse six.
Kaya't hindi na sila dalawa, kundi isang laman. Sa makatuwid, huwag paghiwalayin ng tao ang pinagbuklod ng Diyos.
Dapat itong pag-isipan ng mabuti at may konsultasyon sa mga espiritual na tagapayo. Paano magkakaroon ng malusog at matibay na relasyon? Panalangin. Manalangin para sa iyong relasyon at sa iyong kapareha. Hilingin ang gabay at karunungan ng Diyos. Pag-aaral ng Biblia. Basahin at talakayin ang Biblia ng sama-sama upang magkaroon ng parehong pananaw at mga prinsipyo. Pagsunod sa mga prinsipyo ng Biblia. Ipamuhay ang mga prinsipyo ng pag-ibig, paggalang, at pagpapatawad sa araw-araw. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga prinsipyong ito, mga kapatid, maaaring mapatatag at mapalago ang iyong relasyon ayon sa kalooban ng Diyos.